So hello guys and what's up mga katropa, mga ka-NGO, Riders at Kapit Pinay. So magandang umaga, magandang umaga sa lahat, magandang umaga sa buong Pilipinas. Sa mga kapwa ko NGO, magandang umaga po. At araw na naman po ng Semana Santa. Punta po tayo dito sa Banal na Bundok, dito sa Magalang, Pampanga, sa may Ayala, no? Ayan guys, dito tayo. Nasa third station na tayo. So last na pumunta tayo noon, yung kahuli-huli, yung unang kauna-unahang punta pala natin dito is maputik pa yung daan na to. Hindi pa sementado. So ngayon nandito dito, sementado na. Hanggang doon na ba itong sementado na to? 7 station lang. Susunod na ano na. Dati pa rin, yung pinakalupa pa rin, no? Rough road pa rin. So guys, dito yung mga bantay bayan natin. Bantay bayan natin. Bantay bayan ng Barangay Ayala. Ayan. So, ayan yung mga ano po natin dito, yung mga patakaran ba, di ba? Yung bang mga basura nila, yung mga dala-dala nilang ano. Kasi nung kami noon, nung umakyat kami dito, hindi pa sementado to. So may dala kaming plastic, doon namin nilalagay yung basura namin. Pababa, bababa pa rin namin. Doc Rose. Dapat po may ano rin po tayo. Panatilihin po nating malinis yung ating kapaligiran dito, lalo na may mga nagme-maintain po ng paglilinis din dito. At sumunod po tayo sa mga patakaran dito. Yun lang po, dapat pag pupunta po tayo dito sa Banal na Bundok, malinis, nakikita nyo naman po, no? At may mga bantay bayan tayo dito, meron din po mga kapulisan natin dito, nandito dito, at nag-a-assist. Ayan, no? Maraming pababa. Oh.
Was, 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 was.
Oh, ayan, shout out, shout out, no?
Shout out, taga Zamboanga, Sibugay.
Zamboanga, Cebu. Ayan, from Zamboanga, Cebu, nakarating dito, oh. Ayan, no? Ayan natin, no?
Zamboanga, Sibugay.
Zamboanga, Cebu. Ayan, ayan. Ano, Cebu.
Sibugay.
Sibugay. Ayan, Sibugay. So, thank you. <laughs> Ito tayo. Oo. Ito, magandang umaga mga sir. Ayan. Ano tayo, mga force multiplier, volunteer? Ayan.
HMI po.
Force multiplier din ako, CFMPI HPG. Kaso hindi ako ano ngayon, nakasama ko family. Ayan. So ikot-ikot lang. Pero dati kasi pag umakyat kami, kasama ko yung tropa. Umiikot kami, Region 3 lahat. Nakamotor kami. So may dala kaming mga tubig, gano'n, ganyan. Pero ngayon kasama ko family, kami lang. <laughs> Kaya ayan, yung mga force multiplier natin, na ito, hindi biro yung mga trabaho nito.
Sabi ko nga, nasa daan natin lagi yan, nasa kalsada, tumutulong, nag-a-assist. Volunteer lang po yan, walang sahod sa gobyerno natin. Sarili pong bulsa. So sa mga ganyan, sumasaludo po ako sa mga ganyan, kasama namin, kapwa NGO, Riders, Ka-59, lahat po yan. Sila po. Siyempre, yung mga yan, handa pong tumulong, mag-assist, no? Lalo na kapag may mga sakuna, nandyan po yung mga yan. So ayan ha, ano pong force multiplier natin?
HMI, sir.
Oh, SMI, yan, mga team natin, no? So, ayan, maraming salamat sa konting ano ha. Hindi, konting ano lang. Sa pag-a-assist natin, ano ba yung may na-encounter ba tayo ng mga ano dito? Halimbawa?
Medyo matigas lang yung ulo. <laughs> Ganun lang.
Matigas ang ulo. So, yung mga bawal, pinapatupad talaga natin.
Bawal, pinapasaupan nyo lang.
Hindi nawawala talaga yon, no? Disiplina lang talaga dapat sa mga ating mga ano, no?
Natural naman po yun.
Yung mga basura, di ba? Kasi kami, pag pumapanik kami dyan, may sarili kami dalang plastic nun eh. Hindi pa sementado to. Oh, plastic. Tapos yung basura namin, kami yung naglalagay sa plastic pababa. So ngayon, sementado na kasi. Ngayon lang ulit ako <laughs> napadpad dito. <laughs> Oh. Ayan, mga force multiplier natin na dito sila nakadestino sa third station na to, no? Oh, fourth station na pala ito. Fourth station na. Ayan. Dito sila. Ayan. So, ayan. Muli akong bumabati sa inyo ng magandang umaga. Joseph Gutierrez, ka-NGO, Riders, ka-59, <laughs> ka-59 pala. <laughs> Ayan. Salamat. Eh, dami na, oh.
Hindi, pupunta daw siyang
Oh, pag nauho ka, nagutom, may mga nabibila naman dito. Ayan. Maraming tindahan din. May mga souvenir ni tinda. Ayan. So, akalain mo yung mga nakakarating dito, iba-ibang lugar. So, kanina, merong from Cebu daw. Fifth station. O, sa fifth na tayo.
Huh. Ayan. 6 station na. Nasa 6 station na tayo.
Akit mo rin maligaya ay ngangilas oh.
Baba.
Ah. Lasa. No.
Papunta na tayong 8.
Tingnan mo si Ate Jennifer, baka mag-CCR.
8. Ayan oh.
Saan?
Diyan oh.
Joey? Ay,
Ayun sila oh.
tara, tara. Pero baka hindi ako makakit sa taas na, no?
Akyat yan. Punta na tayo ng pang walo, no? 7 na tayo dun, no? Dito na yung mapuno. 8 state.
Huy!
Ah, 7. Ikapito pala, ikapito. 7 Station of the Cross. Notice, abiso sa publiko. Ah. Entrance. Magre-register.
Eh, pwede ba?
Hindi, huwag mo nang ano yun, sabihin.
Uy, Diyos ko.
Register na.
Aray!
<coughs>
Oh, ay, ay.
Ay. 9. 9.
Hindi ka papainawa ka, papainawa. Eh, doon ako mambana kayo.
So, kita naman yung marami na talagang pumupunta dito ngayon. Dito sa banda rito, bundok na talaga. Mapuno. Puno.
Ay, naliwan na eh. Ngayon, napakabilis na.
Yan, pansampu na, yun no.
Ang mura.
So, pang 10, pansampung station na tayo. Ayan guys, 10. Ayan, ang dami pang bumababa oh, galing na sa taas.
Pag ano siguro putik ito.
Ito yung dating ano ng DENR, itong parang kubo na to, parang rest house. Ayan ano ng DENR dati, nung unang-una kaming umakyat dito. Ayan oh. Ito yung base ng DENR dati kung saan dito ka magpaparehistro nun kapag aakyat ka dito. Ayan oh. Marami pang umaakyat guys eh.
Yan. Pag wala kang pangalalay na tungkod dito, baka <laughs> saka. Kaya yung iba bumibili ng mga binibentang tungkod doon, yung mga sanga-sanga, mga kawayan, yan. So dito, oh, bundok talaga. Oh, apat pang istasyon. At mapupuntahan na natin yung banal na bundok na tinatawag at dinarayo dito kapag mahal na araw itong Semana Santa. Ayan. Dito pumupunta. Sige, mamaya kasi yung mga tao niyan ay nandun na sa ano, hindi na dito yung ano nila, destinasyon. Kaya ngayon, namamanata na sa pag-akyat dito. Oh, pang 11 istasyon na. Alam ko, dalawa na lang eh. Tingnan natin kung ilan na lang. Ayan oh. Ayan. Rough road. <clears throat> 10. 10 station. Panten. <laughs> Panten pa lang. Yung medyo mahirap-hirap lakarin ngayon to. Kasi ito, oh, batong, mga batong malalaki na to.
Hindi, mga senior siguro din na pumunta dito.
Oh.
Kaya pala binitawan nila yan. Yung dulo na ini, tayo kay ginto.
<laughs> Ginto.
Da, pe picture tapa, manol ba man jeb? Ay, pa picture tapa ken.
Oh, dahan-dahan.
Uy, wag yan! Wag yan! Wag yan! Wag yan! Balik dito, balik, balik! Dito!
Isisi mo ka dyan, oh. Alping kuya mo.
Dito ka muna din. Sabi mo na kayo. Ha? Ano?
Diyan ka muna. Babalik mo sa atin mo.
Pati yung bangin, tanaw ko na rin.
Kini babo niya. Tandaan na rin. May maagos na tubig dito, no?
Ah. Oh, pag umulan.
Pababa ng bundok, no? Kasi may kulkul eh.
Dahil na ng pamulutan, no?
Nukurin niyo.
Panagalang Kevin eh, kaya tagal eh. Dahil mo kanya na mababitan na.
Bukas kanina, no? Kasi dempot ko kanina po butit. Kaya ka makapamiti bukas kanina. Uy! Ay, kasi kaya.
Malapit na tayo! Daddy!
11. 11 station.
Lalo pa?
Going to 12 station. <laughs> Lapit na tayo, malapit na.
O, iwan na tayo dito.
Ayan na, 12 na tayo. Dalawa na lang yung ani natin para makarating dun sa banal na bundok. Ayan guys, oh. 12 station.
Mount Arayat.
Ah, Arayat na to, ne?
12 station.
Sinabi namin. Malaki ng G. Ayun, lapit na na.
Kasi kami itong
Gagamit na patugpod na eh.
Lorena, nakita mo? Last two station. Last two station para makakit na tayo doon. Tok tok. 13. Okay. Last station. At maaabot na natin yung banal na bundok. Tok. Yun o.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Magpuro lugaw.
<laughs> Puro lugaw. <laughs> Ayan o.
Maraming tao dyan, oy! Uwi na tayo, ayun si Correro.
Nandito.
Yero si Pangil.
Yeah, 14. Last na yan. Oh.
Ay, punta kayo doon.
14 station. O, akit mo na yan. Pababa na tayo. <laughs> Ito, tuktok na. Last station. Ayan ang dinarayo dito. Ito yung tinatawag nilang banal na bundok. Yung 14 station. Ayan o.
Ganda! Ang ganda ko!
Branch namin may mga ganito kami. Lahat na nandyan. Kasamahan ko yun.
Tuktok.
Dapat dito tayo.
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Sabi niya pa.
Hindi mo na mainit.
Lord, pakita.
Ay, hindi, handa. Hindi pa.
Thank you, Lord.
Ganda pa. Hindi sila umakyat. Hindi sila umakyat, kuya?
Hindi.
Bakit? Nandito po sila. Hindi pa. Azum eh.
Ay, hindi mo na pata manuling kayo.
Ay, ali.
Ay, Bisaya talaga ay. Ah, Bisaya talaga. Bisaya doon, picture kayo ni Kuya.
Girl, may bangs ka. Maganda, diretso ka na pag dumalapit.